What's up mga kabasta and welcome back sa ato ang vlog final episode nato sa atong Laxina Project mga kabasta. So muna siya ang appearance sa exterior nato diri sa may kilid na side. So among gibackfillan og fine gravel para at least i-minimize nato ang mga lapok sa kilid. And mo ni siya appearance if gikan ka sa extension diri sa may right side. So set up na ang atong aircon for master's bedroom. And muna siya ang final appearance nato sa atong kitchen area mga kabasta. So installed na tanan including ang underglow para medyo social siya lang tawon mga kabasta. So muna siya appearance. Ang kani siya nga portion diri is ang laundry area. Plan magud ang uh, owner nga magbutang siya og ang washing machine dito. So kanang diha sa may trash can nga part, stove area na siya. Dayon kani siya medyo lapad jud og maayo ang iyang living ug ang dining area mga kabasta. And diri sa may stairs is nag-revise mi ani gamay, gin-extension na namo ang first step ani mga kabasta kay ang na-include ani sa developer is medyo na short man gud siya ang preparation. So nag-offer na lang ko sa akong client nga kami na lang ana para at least medyo paspas lang po din, at least ma revise din namo. So muna siya mga kabasta ang iyang kitchen. So first storage area is for L P G na siya mga kabasta kay amo na ginabutang og isa ka portion para limpyo lang taon na imong kitchen ug di sabal. So storage area under sa kitchen sink and additional storage area sa ilalom. Bisan unsa pwede trash imong ibutang na trash can. So kaning sa left side is for refrigerator. So ma, ma-incorporate ang ref. So muna siya kabasta ang final episode nato sa Laxina Project and see you soon sa sunod nga project nato. Thank you.